Tuturuan kita ng simple strategy kung bakit ako nakapag-generate dito ng 20 to 50,000 per month by doing copy and paste. Ang una-una mong gawin is tapusin mo lang ang video na ito dahil ituturo ko sa iyo kung paano ka kikita dito sa online by doing copy and paste. Kung isa ka ngayong OFW, empleyado, estudyante, housewife, or tambay ka man, as long as meron kang cellphone at meron kang stable internet connection, well, pwede mo na yang gawing pagkakitaan ngayon gamit ang social media accounts mo. Kasi dito po sa community namin, hindi mo na kailangan na mag-qualified ka pa ng marami pang requirements, hindi mo na kailangan na mag-undergo ka pa ng iba pang mga interview. Ang kailangan mo lang is yung account ID. Pero kapag hindi mo pa alam yung account ID, pwede kang mag-access directly sa akin para maturuan kita kung papaano. And possible mo pang kitain dito is 20 to 50,000 per month, depende pa yan sa effort at oras na ibibigay mo. At isa sa kagandahan dito, pwede mo itong gawin na part-time at least 2 to 3 hours per day, depende na yan sa bakante na oras mo. Kaya kung ikaw ngayon gusto mong extra source of income gamit ang cellphone mo para hindi naman masayang yung load mo or yung oras mo sa kababad sa online, comment down below or direct message me to my messenger. Nasa bio ko po yung link. See you in box. God bless.